Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nakinabang sa mga binhi at pataba ng DA 12 ang higit 1,200 na mga magsasaka ng mais sa Tboli, South Cotabato. Mula ang mga ito sa 25 mga barangay sa nasabing bayan. Ayon sa Office of the Municipal Agriculturist o OMAG, bawat benepisyaryo na may 1 hanggang 2 ektaryang sakahan ay nakatanggap ng tig 2 sako ng pataba at corn seeds. Binigyan diin pa ng OMAG na ang mga nabigyan ng ayuda ay registered sa Registry System of Basic Sector in Agriculture o RSBSA ng DA. Isa sa mga nabigyan ng ayuda ang farmer technician na si Roger Harion na nagpaabot ng kanyang pasasalamat sa DA 12. Ayon pa kay Harion, bilang presidente ng kanilang asosasyon, marami na rin silang natanggap at napakinabangan na tulong mula sa DA 12. Ang tulong na natanggap ng mga magsasaka sa kanilang lugar ay pinagpasalamat din sa ahensya ng Tboli LGU na pinamumunuan ni Mayor Keo Del Tuan. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.